Andito kami oh, andito kami oh. Mga na, uwi na daw sila, okay na.
Rock on, baby.
Rock and roll ito, mga tropa natin.
Rock and roll, idol.
New Horizon, mga kumpare ko, si Ken Ignacio saka si Ariel.
Yeah.
Ignacio, pare Ariel. Eh ito, isasali ko si Ariel sa tawag ng Tanghalan, si Yoson, mga idol.
Uy, please.
Yes.
Sasali.
Dalawa kami.
Saka si Ken, isasali ko to.
Tayo muna ng dalawa. Lahat na yung sinali mo.
Ayaw ko pare, ayaw ko muna. Ayaw ko muna. Ikaw, isalin ko. Isalin.
Sasama mo.
Pero sasamahan kita. Sasamahan kita doon sa ABCB
Ito magiging manager ko.
Kaibigan kami at kumpare.
Bryan Celis.
Sige, sige, sige. Sige, sige.
Ingat pare.
Ingat, ingat pare. Pare!
Hoy, pare!
Pasensya na, ngayon lang ako na pasyal dito. Ah, pare, ng bandang New Horizon, mga kumpare ko.
Hoy, pare, nandito na.
Noon at ngayon,
Si Pochi, pare.
idol ko kayo nung una pa lang tayo nagkasama.
Buti naman nadalaw mo kami, nadalaw mo kami.
Kaya
Pare, si Pochi, pinsan namin.
Tol, mapalang araw po sa inyo, magandang araw po sa inyo, magandang hapon. Nandito ako para sa Kasi birthday ng ina.
Grabe, isa to sa mga idol. Isa rin to sa mga idol natin na kamukha ni paring Robin Padilla. Ayan.
Thank you. Hindi lang yun. Mas idol pa rin yung Horizon. Mula pinsa pa lang. Mula noon pa lang, ang gagaling na sa pagdating sa acoustic band.
Nasa puso natin ang musika.
Yeah, pare-pareho tayo mga idol.
Thank you so much, pare.
Pagpatuloy ang talent natin. Ay mabuhay, sabihin, mabuhay. Mabuhay ang acoustic band, New Horizon Band.
Musika ang Pilipino, pare.
Musika ng Pilipino.
Rock on.
God bless. Pare, kumpare ko si Pare Arvin. Okay, siyang anak niyang panganay na lalaki si... Oh, Jasper, okay. Ayun, nak.
Siya, kayo mag-ingat ha. Mamaya pa kami.
Side pa po kami.
Si Ken Ignacio.
Saya mo! Sino po na si Kali?
Mag-ingat kayo.
Dito ako sa Matinaw sa birthday ng ina ko. In-invite ako ng kumpare ko. Tara, ano ko. Ito palang ina ko. Uwi na.
Papahinga.
Tayo niyo ako.
Hindi, sasabay ka rin niya. Isasakay mo to ah. O, ingat pare.
Uwi na si Ken. Ito si Ken. Ken Ignacio, si Ariel. Ano. Uy, uy. Andito kami oh. Andito kami oh. Mga na, uwi na daw sila. Okay na.
Rock on, baby.
Rock and roll ito, mga tropa natin.
Rock and roll, idol.
New Horizon, mga kumpare ko, si Ken Ignacio saka si Ariel.
Yeah.
Ignacio, pare Ariel. Eh, ito, isasali ko si Ariel sa tawag ng Tanghalan, si Yoson, mga idol.
Uy, please.
Yes.
Sasali.
Dalawa kami.
Saka si Ken, isasali ko to.
Tayo muna ng dalawa. Lahat na yung sinali mo.
Ayaw ko pare, ayaw ko muna. Ayaw ko muna. Ikaw, isalin ko. Isalin.
Sasama mo.
Pero sasamahan kita. Sasamahan kita doon sa ABCB
Ito magiging manager ko.
Kaibigan kami, kumpare.
Brian
Sige, sige, sige. Sige, sige.
Ingat pare.
Ingat, ingat pare. Ay, alam! Pare, di mo sinabi mainit.
Ah, pare, mainit pala.
Mainit ang tubig.
Bagong kulo.
Ay, pare, thank you para sa ito. Ay, ito, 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 ito.
Thank you.
Ito, pa, ito. Maraming maraming salamat sa pagbibenta sa kumpare sa birthday ng ina ko. Ito ngayon sa harap ngayon. Ako si Ace.
Ace.
Okay. Maraming salamat pero sa lahat ng mga kumpare ko sa kapatid niya. Mahal na mahal ko mga yan. Thank you, thank you, ito yan.
Yeah.
Seryoso to yan. <laughs> Lahat ng mga kumpare ko, sila ang pinakamalupit na banda dito sa Calamba, Laguna ng Bandang New Horizon. Kaya support natin ang Bandang New Horizon. Yun lang, Bandang New Horizon. Thank you, thank you.
Shoutout sa nagbibideo, New Era. Yeah.
Yeah. Ah, yung muna.